Mga ka-all goods, halina't samahan nyo kami dahil pupunta tayo sa Tamaoyan, Legazpi, Albay with Dhakz Motovlog, kung saan matatagpuan ang gahiganteng imahe ng Nuestra Señora de Salvacion dito sa Bicol. Ito ay may taas na 16 na metro o katumbas ng limang palapag na gusali. Ang larawan ay kamakailan lamang na inilabas at binasbasan ni Obispo Joel Baylon at ito'y inukit ni Toy Napay, isang lokal na alagad ng sining mula sa Legazpi City. Pinagawa ito ni dating kinatawan ng Ako Bicol Party List na si Christopher Co. Ayon kay Co, ang larawan ay nagkakahalaga lamang ng 8 milyong piso. Sheesh! Ito ang pinakamalaking larawan ng Birhen Maria sa Bicol. Sinabi rin niya na sinikap na maisagawa ang proyektong ito para tuparin ang pangako sa kanyang yumaong ama na si Delfin Co, isang deboto lamang ng Nuestra Señora de Salvacion. Napansin ko lang ang kalat sa paligid. Sana ay mapanatili ang kalinisan upang mangibabaw ang kagandahan ng lugar. Kung bago lang kayo sa page at channel ko ay pasupport na din, like and share para all goods. Yun. Shout out sa Team Motoragon, The Sharix Cafe, Own Style Albay, and sa Stampede Clothing. Basta kagala, all goods. See you on my next vlog.